Welcome back ulit sa ating mga kaisda dyan. Walay lami ang isda kung walay isyo. So yan, no. Ngayon mga kaisda, nakakita po tayo ng bullfrog, no? Dun sa ating tab. Kaso mga kaisda is hindi po natin nahuli. At dahil wala po tayong tawag ito, yung pang patay sa kanila. Kaya yan, no, nagawa po tayo ngayon, no. So ito yung barbeque stick ito mga kaisda, no. Ngayon, nagkain kasi kami ng barbecue mga kaisda. Tapos siyempre, pag tingin ko matalim yung dulo. Ito yung gagawin natin mga kaisda, panghuli sa bullfrog ngayon dahil kadalasan mga kaisda, every sa akin na napansin mga kaisda, pag once na ito ay tawag ito ay lulubog, mga ilang minuto ito ay lulutang, no? At siyempre yan po kadalasan ay nagtatago, no? At siyempre mga kaisda, no, dahil mga around 6 po tayo kanina nakita, tapos tayo po ay pumunta ng Calinan at nagkuha po sa ating isda. Tapos siyempre estimate ko po ngayon mga kaisda, baka bumalik yung bullfrog na doon, no? Siyempre dahil nakakain tayo ng barbeque stick, ito yung gawin natin muna mga kaisda. Yan, samahan nyo ako, baka meron na doon, no? So yan, samahan nyo ako ngayon. So, nandun mga kaisda, oh. Nandoon po natin nakita yung bullfrog. Wag lang muna natin flashlightan muna doon mga kaisda. Dito lang muna tayo, baka meron tayo makita pa dito. Dito talaga yung panahon mga kaisda. Tawag ito, papasok yung mga bullfrog. Kailangan mga kaisda, yung paglakad po natin is dahan-dahan. Tumalon na siguro mga kaisda dahil may basa. Baka tumalon. Dahan-dahan lang po natin. Oh, yun na mga kaisda, oh. May nakita po tayo. Kinakailangan mga kaisda na wag natin tapat talaga natin yung ilaw sa kanya. Ito yung barbeque stick yung gamitin natin mga kaisda. Yan, oh. Yan mga kaisda.
Iyan. Iyan na mga kaisda. Ayan. Nahuli natin yung bullfrog. Isda, baka makatakas. Yatis. Yun. Ito na mga kaisda. Nahuli yung bullfrog. Nahuli. Ganito lang pala mga kaisda, no? Paghuli ng bullfrog mga kaisda, oh. Hindi siya ito makagalaw dahil dalawang stick yung kanyang nakatama sa kanya, no? Ayan mga kaisda, oh. No? Barbeque stick ang katapat mga kaisda, oh. Sobrang malas lang ngayon dahil atin pong nahuli. Yung patayin ito mga isda. Atin na lang itong tawag ito mga isda. Itapon. Tapon na natin ito mga isda. Yung anak ko kasi mga isda, iiyak pag once na tawag ito, makita niya ang patayin. Dito lang muna natin itapon mga isda. So yun lang mga isda, no? Siguro mamatay na siguro yun dahil may tama. Ingat po tayo palagi mga isda.